So what's up everyone, welcome to my channel, Yam Sniper T V. So for today's video ay ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ba nalulusaw palagi at nagkakaroon ng tagas yung aking, yung ating tangke ng ating balloon pump. So katulad nitong akin nangyari nito. So bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe para updated ka lagi sa aking mga video na ina-upload. So yan guys. So ayan. So katulad nga nitong nangyari nitong aking balloon pump, yung tangke niya. Yung, yung tangke guys ay meron siyang leak. May tagas dito sa ilalim. Ayan. Dito na, nandito yung tagas niya. So hindi siya maistakan ng alcohol nung denature alcohol dahil meron siyang tagas. Ayan, may meron siyang butas diyan sa may ilalim. Kung napapansin ninyo guys, may butas siya diyan. Diyan tumatagas yung alcohol. So ang kailangan natin dito gawin ay dikitin natin. So ang naisipan kong pangdikit nito guys ay uh, Vulcaseal. Yung Vulcaseal kasi dalawang klase din kasi guys ang Vulcaseal. Merong Vulcaseal na lusaw siya, merong Vulcaseal na mabilis tumigas. So yun ang naisipan ko dito na pandikit. Kasi kung hindi natin ito dikitin ng Vulcaseal guys, ganun pa rin, pabalik-balik pa rin ang problema natin ito. So kapag ka Pioneer Epoxy lang kasi ang didikit natin ito guys, yung Pioneer Epoxy kasi nalulusaw katagalan, lalo na pag binabay, binababara natin ng alcohol. So ang pinakamaganda nito ay lagyan po natin ng Vulcaseal. So ayan. So di rin natin, hindi rin natin magagamit ito dahil nga sa meron siyang tagas palagi. Dahil nalulusaw palagi yung ano, nalulusaw palagi yung pandikit niya, yung Pioneer Epoxy. Hindi nauobra dito guys, lalo na pag iniistakan natin ng ano, ng denatured alcohol. So kailangan talaga natin dikitin ng Vulcaseal. Vulcaseal kasi ang ang naisip ko na solusyon nito ay Vulcaseal talaga. Kasi yung Vulcaseal hindi niya kayang lusawin yung guys. Kapag ka ano lang kasi ang ilalagay natin dito na pandikit, yung epoxy lang, Pioneer Epoxy, katagalan rumurupok siya, nalulusaw. So nagkakaroon ng tagas.
So ayan. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe para updated ka lagi sa aking mga video na ina-upload. At sa lahat ng sumusuporta at sa aking mga subscribers dyan, maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel at nakatulong po kayo sa aking YouTube channel na mumunti. So yan, re-repairin natin ito guys. So bibilhan natin ito ng uh, pandikit na Vulcaseal para magamit natin, at kung wala tayo, hindi tayo busy, makakapag-hunt na tayo. So didikitin natin ito ng uh, Vulcaseal. So yan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang ang aking video. So ingat po kayo palagi at maraming maraming salamat sa inyong lahat.
You.